Dahil gusto ng lahat na makita akong gumastos ng 10 euro sa pagkain sa Barcelona sa loob ng isang araw, kailangan kong gumawa ng mga paghahanda.
Siyempre, matagal-tagal na rin akong nakatira dito. Ang dami ko ng life experience. Baka mas masarap to kaysa sa kinain ko noon. At magkakaroon ako ng isang malaking pag-upgrade ngayon.
Hindi lamang gumastos ng 10 euro upang kumain ng isang araw, ngunit maglaro din ng isang araw.
Magro-roll over ka ba? Pwede siguro. Subukan natin. Itago ng maayos ang pera mo para safe. Una sa lahat, huwag tayong bumili ng tubig. May mga ready na sa kalsada na diretsong pwede mong inumin. Hindi mo ba iniisip na ang tubig na ito ay hindi masarap?
Uminom ka lang ng kaunti, ha?
2.5 euro ang isang bote ng tubig sa restaurant.
Ito ang katotohanan.
Saan unang pupunta? Siyempre, sa National Supermarket muna. Na parang ang confident ng dating.
Karamihan sa pagkain namin ay doon namin binibili sa supermarket na yon.
Ano ang plano mo sa 10 euros ngayong araw?
2 euros ang breakfast, 4 euros ang lunch, at 4 euros ang dinner.
Pero feeling ko, kung may matira pang konti, pwede ko pang ipambili ng dessert. Halimbawa, ice cream. Gusto ko pa rin kumain ng ice cream. Saturday lang ako pwedeng mag-challenge kasi sarado karamihan ng stores pag Sunday. Diretso na sa area na may ready na tinapay.
Nahanap mo ba? Wala talagang pressure na gumastos ng 10 euros kada araw sa pagkain dito.
Ang almusal ay 185, ang hapunan ay 285 at yun na yun. Sobrang laki ng serving ng paella, 35 euros lang. Ito talaga first choice ko, tapos check ko kung may mas better deal. Ipapakita ko sa iyo ang presyo ng mga merienda na mula sa ilang sentimo hanggang lampas isang yuan.
Kapag pumunta ka rito, dapat mong tikman ang mga ham flavored na potato chips na ito.
Ang special ng lasa, sobrang sarap. Ang laki ng timba ng lemon tea, 1 euro lang.
Naalala mo ba, nung nakaraan bumili ako ng maliit na bote ng orange juice, 80 cents ang halaga.
Kung mali ang direksyon, sayang lang lahat ng effort. Pero kailangan ko rin bigyan ng konting challenge ang sarili ko.
Hindi mo pwedeng ubusin
Yung 10 euro sa supermarket lang. Walang challenge, walang thrill. Ang taas ng goal. Makakabili ka ba ng tatlong pagkain sa halagang 50 cents para sa isang araw?
Sapat na to para
Ngunit wala itong lasa. Gusto ko ring alagaan ng mas maayos ang sarili ko.
Madalas namin itong binibili pero ang ikli ng shelf life niya.
Feeling ko kakayanin ko tong tinapay for 3 days.
Magkano? Nakakatouch naman yung 140 euros. Dumating si Mama para dalawin ako. Tingnan mo itong tinapay na 0.9 euros lang. May laman pang karne sa loob.
Makakakain ako ng sapat nito.
Panahon na para gumawa.